Guys, share ko lang sa inyo, oh. Ito, ang presyo niya, isang buo, isang set, apat na piraso, is 4,395. Pero 60 by 60 siya. Pang sentro, parang ganyan, no? Kung ilalagay. Naka-invade yung kanyang gold. Ayan, oh, nakaukit siya. So, ang ganda niya, guys. Pang center. Iba-ibang design mayroon sila. Ayan, oh. Ang ganda. Nakaukit yung kanyang gold. Tapos, made in Spain. Premium quality. Dito lang po sa City Hardware. 60 by 60 ang kanyang size. Ayan, ang ganda, oh. Pag yan ang nasa gitna ng bahay mo, tapos ang gagawin mo ring kisame ay lagyan din ng design, tapos lalagyan ng glossy. Ang ganda ang labas.
Hahanapan pala kami ng ano doon, balance.
Marami silang style ng tiles, guys. Ang ganda, oh. So, ayun, guys, apat na piraso by 4,395. So, kailangan ng pagkabit talaga dito, guys, is napakaingat dahil once na nabasag yung isa, wala nang asawa yung tatlo. So, ito naman nakalagay na presyo dito, 6,260. Anim na piraso yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na piraso. Bale, ang size niya is 180 by 120.
Isang taon.
Isa't kalahating metro higit.
Pero amay Membership, ma'am, wala may pira.
At saka 1 metro.
Sakto lang. Alura lang.
60 by 60 cm ang bawat isa.
Yung pagbilang kami, Di kami lang.
Ang ganda niya guys, oh.
Tabs,
Yung design niya na pagka-gold niya is naka-invade talaga. Ayan, oh, parang may kanal siya. So, hindi yan basta-basta natatanggal.
Si Chief Delphine nag-request na?
Ito maganda.
Pang design. Tapos ang kisame mo ganyan din.
Tapos yung dun sa ano mo, anong design yung dun sa kisame?
Share ko lang po sa inyo.
Ay, hindi. Ay, hindi alam sa mas
Ang ganda talaga siya, guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga videos. Thank you so much, guys.